Nangungunang limang benepisyo sa kalusugan ng spinach. Isa, maaaring makatulong sa pagpapanatili ng magandang paningin. Ang madilim na berdeng kulay ng mga dahon ng spinach ay nagpapahiwatig na naglalaman ang mga ito ng mataas na antas ng chlorophyll at mga carotenoid na nagpo-promote ng kalusugan kabilang ang beta-carotene, lutein at zeaxanthin, pati na rin ang pagiging anti-inflammatory at anti-cancerous. Ang mga phytonutrients na ito ay lalong mahalaga para sa malusog na paningin ng mata, na tumutulong upang maiwasan ang macular degeneration at katarata. Dalawa, maaaring suportahan ang mga antas ng enerhiya. Ang spinach ay matagal nang itinuturing bilang isang halaman na maaaring magbalik ng enerhiya, magpapataas ng sigla at mapabuti ang kalidad ng dugo. Mayroong magandang dahilan para dito, tulad ng katotohanan na ang spinach ay mayaman sa iron. Ang mineral na ito ay gumaganap ng isang sentral na papel sa paggana ng mga pulang selula ng dugo na tumutulong sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan, sumusuporta sa paggawa ng enerhiya at synthesis ng DNA. Gayunpaman, ang mataas na antas ng isang tambalang tinatawag na oxalic acid, na natural na matatagpuan sa spinach, ay lumilitaw na pumipigil sa pagsipsip ng mga mineral tulad ng iron. Na sinabi, lumilitaw ang bahagyang pagluluto o pagkalanta upang mabawasan ang mga epektong ito. Tatlo, maaaring suportahan ang kalusugan ng puso. Ang spinach, tulad ng beetroot, ay likas na mayaman sa mga compound na tinatawag na nitrates. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at presyon sa pamamagitan ng pagre-relax ng mga daluyan ng dugo, pagbabawas ng paninigas ng arterial at pagtataguyod ng pagluwang. Ang pagbawas sa presyon ng dugo ay nakakatulong na mabawasan ang panganib ng sakit sa puso at stroke. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga pagkain mayaman sa nitrate, tulad ng spinach, ay maaari ring makatulong sa kaligtasan ng atake sa puso. Apat, maaaring suportahan ang malusog na buto. Ang spinach ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina K pati na rin ang pagiging isang mapagkukunan ng magnesium, calcium at phosphorus. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng buto. 5. Maaaring maging proteksyon. Ang spinach ay puno ng mga proteksyon na compound na tinatawag na polyphenols. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na kasama ng nilalaman ng bitamina nito, ang mga compound na ito ay maaaring magsulong ng mga katangian ng proteksyon ng cancer. Iminumungkahi ng mga pag-aaral ng hayop na ang pagsasama ng spinach sa dieta ay maaaring maprotektahan laban sa colon cancer. Ligtas ba ang spinach para sa lahat? Ang spinach ay ligtas para sa karamihan ng mga tao. Gayunpaman, may ilang mga individual na kailangang mag-ingat. Ang spinach ay naglalaman ng isang mataas na halaga ng oxalate. Para sa kadahilanang ito, ang mga taong may kasaysayan ng mga bato sa bato na naglalaman ng oxalate ay dapat mabawasan ang kanilang pagkonsumo.
Kailangang isaalang-alang ng mga nasa gamot na pampanipis ng dugo ang kanilang paggamit ng bitamina K. Karaniwan, ang payo, habang umiinom ng gamot na ito, ay kailangan mong panatilihing halos pareho ang iyong paggamit sa pandyeta. Tingnan sa iyong GP bago gumawa ng anumang makabuluhang pagbabago sa iyong dieta.